Biglaang pagbibitiw ni VP Sara Duterte, may sigalot nga ba sa pagitan nila ni Pangulong Marcos, UniTeam wala na ba? Bagong kalihim ng DepEd, First Lady Liza Marcos, posibleng kapalit ni VP Sara Duterte.
Inihayag ni Vice Presidente Sara Duterte ang kanyang pagbibitiw bilang kalihim ng Kagawaran ng Edukasyon at bilang Bise Tagapangulo ng National Task Force to End Local Communist Armed Conflict (NTF-ELCAC). Ang kanyang biglaang pag-alis sa mga nasabing posisyon ay nagpausbong ng mga haka-haka na may umiiral na di pagkakasundo sa pagitan niya at ni Pangulong Bongbong Marcos.
Ayon sa ilang mga ulat, ang pagbibitiw ni Sara Duterte ay maaaring nag-ugat sa mga hindi pagkakasundo sa ilang mga patakaran at direksyon ng administrasyon, lalo na sa mga usaping may kinalaman sa edukasyon at seguridad, bagamat wala pang opisyal na pahayag mula sa kampo ni Sara Duterte o mula sa Malacañang na nagpapatunay sa mga spekulasyong ito. Ang kanyang pagbitiw ay nagdulot ng malawakang espekulasyon sa politika at sa mga mamamayan. Ang pagkakaroon ng matibay na samahan at pagkakaisa sa loob ng gabinete ay mahalaga para sa isang matagumpay na pamamahala, gayunpaman, ang mga ganitong uri ng pagbibitiw ay maaaring magpahiwatig ng mga internal na isyu na kailangan pang lutasin. Sa kanyang maikling pahayag, binanggit ni Sara Duterte na ang kanyang desisyon ay naglalayong mas mapagtuunan ng pansin ang iba pang mahahalagang aspeto ng kanyang mga responsibilidad bilang bise-presidente. Itinutulak ng mga taga-suporta ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na si First Lady Liza Marcos ang papalit kay Sara Duterte bilang kalihim ng Department of Education, DepEd. Ilang oras lamang matapos i-anunsyo ni Duterte ang kanyang pagbibitiw, ilang netizens na agad ang nagpahayag ng suporta para kay First Lady na pumalit sa bise-presidente dahil sa kanyang mga kwalipikasyon bilang isang abogado at propesor. Nakapagtapos si First Lady Marcos ng kanyang pag-aaral sa batas sa Ateneo de Manila University at naging propesor ng batas sa iba't ibang unibersidad. Isang netizen pa nga ang nagtalo na ginawa na rin ito ng ama ni PBBM sa nakaraan sa pamamagitan ng pagtatalaga sa dating unang ginang na si Imelda Marcos bilang bahagi ng kanyang gabinete. Si Marcos Sr. ay nagtalaga sa kanyang asawa na si First Lady Imelda R. Marcos bilang Ministro ng Human Settlements na may ranggo ng isang kalihim ng gabinete. Bakit may mga nagsasabing hindi pwedeng italaga ni Marcos Jr. ang kanyang asawa na si First Lady Liza Araneta Marcos bilang kalihim ng DepEd? Dapat niya itong gawin, ayon sa netizen na si Zamael Sandoval. "I nominate Attorney Liza A. Marcos as DepEd Secretary," sabi naman ni netizen Gabriel. Matatandaang binatikos ni FL Marcos si VP Duterte sa isang panayam dahil sa mga kritisismo na ginawa ng ama ng huli laban kay PBBM.
Hanggang sa kasalukuyan, wala pang tugon si PBBM kung isinasaalang-alang niya ang kanyang asawa bilang kapalit ni VP Duterte. Ang usaping ito ay patuloy pa ring pinag-uusapan hanggang sa ngayon, gayunpaman anumat anuman ang maging kalabasan nito naway maging daan pa rin ito sa ikaaayos at ikauunlad ng ating bansa. Kayo, ano ang opinyon niyo tungkol dito ay comment lang sa baba.